Hi mga Lods! Magandang araw po sa inyo lahat. For today's video po, may nagtanong po sa akin. Siya po si Meridian Core. Shoutout sa iyo. Sabi niya, "Ma'am, patulong naman. Paano po ang diskarte sa isang conservative na babae?" Pero bago ko po sagutin yan, isa muna mabilis ang shoutout kina Jumel Putol watching from Makati at kay Marlon Flores. Shoutout sa inyo mga Lods. God bless po sa inyong dalawa. Alam niyo ba, Lods, na ang mga conservative na mga babae, sila po yung medyo mahirap ligawan. Unang-una po kasi family-oriented po yan. So alam na alam ko to kasi po, karamihan sa mga pinsan kong babae conservative. No, hanggang ngayon po ay dalaga pa po sila, no? Ang edad po ay 40 plus na. No boyfriend since birth, no? So pag sinabi po kasi natin conservative, sila po yung mga babaeng makaluma, no? Sila po yung mga babaeng ang mga sinusunod yung mga lumang tradisyon, no? Sa mga pananamit, sa mga paniniwala, yung mga ganyan, yung mga tradisyon. Ang mga conservative na mga babae, ang gusto niya na ligawan, formal. Yung sa mismong bahay ka pupunta. Yung kikilalanin mo yung mga magulang niya, mga kapatid niya, no? So kapag nagagawa mo po yung pupunta sa bahay nila, kailangan mo po munang ligawan yung magulang niya. Paano? Siyempre, may mga dala ka rin pasalubong, no? Ganun po yung tamang panliligaw sa magulang ng babae. Lumakas ka, no? Pasalubong, kagaya ng pagkain, bulaklak, no? Kailangan dalawang bulaklak mo, isa sa nanay niya, isa rin sa kanya. So, ganun po talaga. Napaka-importante sa isang babaeng conservative na napapakita mo na seryoso ka sa kanyang pamilya. So, doon po kasi mas nai-inlove ang mga babaeng conservative. Pag nakikita niya na seryoso ka sa kanya dahil pumupunta ka sa bahay niya. So, lumang estilo ng panliligaw pero epektibo po yan. So, yun po yung una mong gagawin, no? Kailangan mo muna nga magpakita ng mukha sa kanyang mga magulang, sa kanyang mga kapatid, no? Sabihin mo, liligawan kita, aakyat ako ng ligaw sa bahay ninyo. So, ganun po. Kailangan mo pong dumaan sa ganun. So, pangalawa, syempre, bigyan po rin siya ng mga love letter. So, alam niyo, Lods, sa mga conservative na babae, kilig na kilig po sa mga love letter yan. So, bukod po sa chat na sinasabi mo, no, ng mga sweet na message, eh, dagdagan niyo po sa love letter kasi po sa love letter, mas na-express mo din yung feelings mo para sa kanya, habaan mo. So, sabihin mo, sa lahat ng babaeng nakilala ko, sa'yo lang talaga ako na in love kasi kakaiba ka. Yung mga ganun, parang matatamis na salita, parang bobolahin mo, ganun. Pero bolang totoo yun, ha. Hindi yung bolang-bola lang, ha. Kailangan niyo pong gawin ng magsumulat ng love letter kasi po, diyan po kinikilig ang babaeng conservative. Sasabihin niyo, "Ma'am, corny." Oo nga, corny, pero po, epektibo po yan kapag naligaw kayo sa babaeng mga makaluma. Pag nagawa mo na nga po yung tatlong bagay na yan, yung love letter, pagbisita sa bahay nila, and panliligaw sa parents niya, sure ako, Lods, no, mapapalapit ka sa kanila. And then isang araw, magiging miyembro ka na ng pamilya niya. So, ang pagkakaiba lang, Lods, sa nililigawan niyo sa babaeng kanto at sa babaeng conservative, sa babaeng kanto, eh, konting-konting bola mo na lang sa kanto yan, no? Konting-konting himas mo lang dyan, bibigay na yan, no? Pakita mo na ng pera. Unlike sa conservative, kailangan mo talaga ng formal na panliligaw dito kasi po family-oriented sila. So, pakita mo na mahal mo yung mga magulang niya at mga kapatid niya, no? May worry ka rin sa kanila, hindi lang sa kanya. Tiyak ako na magugustuhan ka ng babaeng isang conservative. So, hanggang dito na lang po tayo, mga Lods. I hope you learned something new in this video. More videos to come. So, stay connected and see you again to my next video. God bless. Bye-bye!